Hindi ko na sana ito ituloy kasi nahamon niya ako, sir. Nag-uwi siya, sir, noong August 10. Nakipaghiwalay lang sa akin.
Oh, shoot.
Nahawakan ko siya, sir. Ayaw niya magpahawak sa akin. Nang didiri siya sa akin eh.
May kasama siyang bagong lahi.
Oo.
Ayun. Naku, apo.
Oo. Oh, tingnan niyo ang ginawa niya sa akin. Sakit talaga, sir, ang ginawa niya sa akin.
Pati kami, lokohin mo, lokohin mo yung lelo mong panot. Huwag kami.
O sige, aminin ko na niya lahat ng paratang niya sa akin. O ano pa bang mapapala niya?
Okay. Ang mapapala niya, yung pong sa Saudi, hindi ka pwede may demanda. Pero yung dito, pwede ka niyang kasuhan.
Tatay Aladino. So, yun nga, lumapit kayo sa amin. Nakausap naman po itong asawa nyo na si Ma'am Richie. So, nangako siya na makikipagkita at mag-uusap kayo para sa bata. Kaya lang, ilang days na po kayo dito sa Manila?
3 weeks na, ma'am.
Sa loob ng 3 weeks, kino-coordinate din po namin, tinatawagan namin siya. Hindi na rin po makontak yung number niya. May balita po ba kayo sa kanya?
Wala na, ma'am. Kasi yung last nga chat niya, ma'am, sa pamangkin ko, ma'am, sa Davao, siya pang matapang eh. Sabi niya, hindi daw siya basta-basta ipa-block daw ni Raffy Tulfo. Kasi tapos isa pa, magkakaso din daw siya. Tinanong niya sa abogado, mayroon na siyang abogado eh. Yun nga eh, pinasa nga nila dito lahat yung mga chat niya eh.
So, siya pa yung magkakaso daw.
Oh.
Yung pagpapablock naman sa kanya, Tay, once na mag-file ka ng kaso at magkaroon siya ng warrant of arrest, hindi na po talaga siya makakaalis ng bansa. So, kayo po ba ay willing mag-file ng kaso laban sa kanya?
Pwede ako magkuhan sa PAO nga abogado, ma'am.
Opo, mas maganda po ang suggestion ng office ng mga lawyers, doon kayo mag-file sa Cotabato para at least kung magkaroon ng hearing, mapipilitan siyang lumutang. Pupunta siya doon. Kasi kung dito po tayo mag-file, dito sa Manila, mahirapan po kayo. Kumusta tayo yung anak mo? Di ba nakausap siya?
Nakausap siya. Sinabihan pa siya ng anak ko nga, "Ma, magpakita ka na kay Papa. Kasi para hindi lumaki yung problema ninyo." Sabi niya, sana ako, hindi na ako magpakita. Tapos ang sabi niya, isipin niyo na lang, nak, napatay na ako sa inyo.
So parang sinabi lang niya yon para matigil na yung usapan. Pero ang totoo, wala siya talagang planong magpakita.
Wala talaga, ma'am. Kasi sa isip ko lang, ma'am, buntis talaga siya ba?
Buntis.
Matakot siya magpakita eh. Kung hindi to siya buntis, ma'am, talagang nagpakita na yun. Kasi ako, makita naman sa picture nila ng lalaki, yung nagkahawak kamay sila eh.
Balita po ba kayo na buntis siya?
Tapos sa comment ng lalaki, sabi niya doon, doble kayod siya kasi malapit na siya maging daddy, maging father eh.
So possible, Tay, na buntis siya.
Sa kwan pala ng lalaki, ma'am, talagang, kaya kung hindi lang siya buntis, ma'am, nagpakita na yun.
Ilang lalaki na, may Indiano, may Pilipino. Ngayon, ang alam, May balita na buntis siya. Kung magpapakita ba siya, willing ka pa na tanggapin siya ulit?
Pero yung... Ay, hindi na talaga, ma'am.
Ayan.
Talagang hindi ko na siya tatanggapin. Ang sa akin lang, kung magpakita siya, ipauwi ko siya sa pamilya niya.
Mm.
Doon. Kasi ang sabi ng pamilya sa akin, kung magkita man kayo ni Ritzy, pauwiin niyo na lang doon sa amin. Ihati, kasi ang sabi ni Raffy Tulfo eh, bigyan siya lahat ng pamasahe, papunta dito at saka pauwi. Di, hindi siya nagpakita.
Mm.
Di siya talagang sinungaling.
Mm. So talagang ayaw niya pong magpakita.
Oo.
Pero tayo, nung lumapit ka kay Sir Raffy, yung pagpunta mo dito para hanapin siya, ano ang intention mo para makita siya ulit? Magkabalikan kayo o para sa mga bata?
Hindi na talaga, ma'am. Hindi na talaga ako kukan sa kanya, ma'am, makipagbalikan. Sa ginawa niya sa akin at sa mga bata ko. Hindi lang siya naawa sa mga bata niya. May anak siyang dalawang babae. Bakit ganyan ang ginawa niya sa sarili niya?
Mm.
Dinala ng Bansalan, iniwan niya sa terminal ng Bansalan. Di iyak nang iyak yung mga anak ko. Tapos hindi man lang siya nagpakita sa kay mama niya.
Mm.
Di, nagproblema naman yung mama namin doon. Nagdiretso siya ng Davao. Doon naman siya nag-stay, August 10. Pagka September 23, balik siya dito ng Manila.
Mm. Kumusta yung mga bata ngayon, Tay? Na alam nila na hindi na babalik yung mama nila.
Yung dalawa ko, ma'am, eh, ang sabi nila, eh, ayaw na lang, kahit hindi na daw nila makita eh.
So okay na din.
Okay naman sa kanila.
Tanggap na po nila.
Oh, tanggap na nila yung panganay ko eh.
Okay.
Iyak na iyak gani yun eh.
So, sige.
Kaya pabayaan mo na si mama pa, uwi ka na dito.
So gusto nila is makauwi na po kayo.
Oo.
So kayo po, yun na lang din po ang gusto nyo.
Mm.
Makauwi na lang ng Cotabato.
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Kasi yung dalawa kong anak.
Ilang linggo na rin kayo dito para makita sana si Ma'am Richie. Kaya lang, mahirap pong hanapin yung tao na ayaw talagang magpakita, no?
Oh, yun nga eh.
So tay, yun, tulad ng pangako ni Senator, yung mga nagastos niyo po, pamasahe papunta dito, yung mga pangkain niyo habang nandito kasi almost 3 weeks po, no?
Opo, ma'am.
Sayang yung panahon, imbis na kasama niyo po yung anak niyo, naghahanap kayo dito ng tao na ayaw naman magpakita, no?
Yun nga eh. Mm.
So yun po, babayaran ni Sir Raffy yung mga nagastos, ticket papunta po dito, yung nagastos niyo, mga pamasahe, bus, pagkain niyo po, okay? And tama, nag-hotel po kayo?
Opo, ma'am.
So tatay, ito yung pinangako ni Senator na papalitan yung mga nagastos niyo po. Yung naibigay niyo sa akin computation is yung sa food and transpo nyo, 15,000. And then sa hotel, 4,590. Yung plane ticket nyo is 6,830. Tama po, no?
Oo.
Tapos, yung taxi, 500 pesos. So, total of 26,920, tay. So, ito po, tanggapin niyo po. Pabilang ako, tay.
Yeah.
Tapos, ito po, sagot din ni Sir Raffy yung ticket nyo pauwi ng Cotabato.
Opo, ma'am.
Bali, tatlo po kayo na uuwi kasi may kasama po kayo dito.
Opo, ma'am.
Okay, eto.
Isipin, ma'am.
27,000.
Opo, ma'am.
Okay. So, diretso tayo ngayon ng pier para makauwi na po kayo, okay?
Opo.
Ready naman na po yung mga gamit.
Opo, ma'am.
Sige.
Maraming salamat, Idol Raffy Tulfo, sa tulong mo. Dahil hindi naman nagpakita yung asawa ko, mas pinili pa yung kabit niya kaysa mga anak niya. Uuwi na lang ako ng probinsya, sakasuhin ko na lang yung mga anak ko. Maraming salamat po. Idol Raffy Tulfo, saludo ako sa iyo.